Tayo, nagluluto na naman tayo ng napakasimpleng simpleng luto lang. Ito ay nasa Kuwait, OFW, mga simpleng luto lang. Ayan. Magluluto tayo ng sarsyadong isdang tilapia. Ayan mga kamari, ginigisa ko na po yung kamatis, sibuyas, bawang, hanggat siya ay lumambot. Pag lumambot na po siya, ilalagay ko na yung mga ano niya, yung mga ingredients niya. Black pepper, ginisang mix. Ayan kamari, nilalagay ko na po yung tilapiyang pinirito ko. Lumambot na po yung kamatis, ilagay ko na yung tilapiyang prito. Iprito mo muna yung tilapia bago mo ilagay sa kamatis. Ayan, ilalagay ko na naman yung itlog na binati ko. Ayan, sarsyado na siya. Sundan na lang niyo yan mga kamare. Masarap po yan. Simpleng luto lang yan kamare, pero napakasarap. Sarsyadong isdang tilapia. Lagyan mo na lang itlog, isa mo lang, ayun, masarap na. Busog na busog ka na dyan, suwak na suwak ka na dyan, mare. Napakasarap yan kamare. Subukan niyo magluto ng ganyan kamare, napakasarap na po yan. Ayan, luto na siya kamare at tayo ay kakain na. Masarap po yan mga kamare. Subukan niyo po yan. Ayan kamare. Sarsyadong isdang tilapia. Gisa lang yan siya ng kamatis. Tapos, swak na swak ka na sa busog. Ang sarap. Napakasarap po yan. Ayan na siya. Tayo, nagluluto na naman tayo ng napakasimpleng simpleng luto lang. Ito ay nasa Kuwait, OFW, mga simpleng luto lang. Ayan. Magluluto tayo ng sarsyadong isdang tilapia. Ayan mga kamari, ginigisa ko na po yung kamatis, sibuyas, bawang, hanggat siya ay lumambot. Pag lumambot na po siya, ilalagay ko na yung mga ano niya, yung mga ingredients niya. Black pepper, ginisang mix. Ayan kamari, nilalagay ko na po yung tilapiyang pinirito ko. Lumambot na po yung kamatis, ilagay ko na yung tilapiyang prito. Iprito mo muna yung tilapia bago mo ilagay sa kamatis. Ayan, ilalagay ko na naman yung itlog na binati ko. Ayan, sarsyado na siya. Sundan na lang niyo yan mga kamare. Masarap po yan. Simpleng luto lang yan kamare, pero napakasarap.
Sarsyadong isdang tilapia. Lagyan mo na lang itlog, gisa mo lang, ayun, masarap na. Busog na busog ka na dyan, swak na swak ka na dyan, kumare. Napakasarap yan, kamare. Subukan niyo magluto ng ganyan, kamare, napakasarap na po yan. Ayan, luto na siya, kamare, at tayo ay kakain na. Masarap po yan, mga kamare. Subukan niyo po yan. Ayan, kamare. Sarsyadong isdang tilapia. Gisa lang yan siya ng kamatis. Tapos, swak na swak ka na sa busog. Ang sarap. Napakasarap po yan. Ayan na siya.